Ito na! United States, magpapadala ng bagong missile defense system at mga sundalo sa Israel. Tuluyan na nga bang makikisali ang United States sa Israel kontra Iran? At gaano kalakas ang missile defense system na ito? Samantala, Iran, nagpadala ng dalawang satellite sa Russia na ipapadala sa kalawakan. For civilian purposes nga lang ba ito? O may mas malalim na motibo ang Iran sa likod nito? US at UK, nababahala sa lumalalim na ugnayan ng Iran at Russia. Tinutulungan nga ba ng Russia ang Iran sa pagbuo ng nuclear weapons? At sa isang pambihirang pagkakataon, French President Emmanuel Macron nanawagan sa Iran na suportahan ang de-escalation sa Middle East. Ano kaya ang naging tugon ng Iran sa panawagang ito? Tara katropa at pag-usapan natin ang maiinit na issue sa Middle East. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang United States ay magpapadala ng Terminal High Altitude Area Defense Battery sa Israel o THAAD, kasama ang mga sundalong kailangan para i-operate ito, kahit na binalaan ng Iran ang Washington na huwag tutulungan ang Israel. Ayon sa tagapagsalita ng Pentagon na si Major General Pat Ryder, si US Defense Secretary Lloyd Austin, sa ilalim ng direktiba ni US President Joe Biden ang nag-authorize ng deployment ng THAAD batteries sa Israel. Aniya, ang missile system ay makakatulong na palakasin ang air defenses ng Israel kasunod ng ballistic missile attacks ng Iran sa Israel noong Abril at Oktubre. Ang Israeli forces at Hezbollah fighters ay nagsasagupaan na mula pa noong October 8, 2023 nang magsimulang magpaputok ang militanteng grupo ng mga raket sa hangganan ng Lebanon at Israel bilang suporta sa kaalyado nito, ang Hamas sa Gaza. Nito lang nakaraang buwan, ang Israel ay naglunsad ng ground invasion sa Lebanon. Ang Israel ay pinaniniwalaang naghahanda ng military response laban sa pag-atake ng Iran noong October 1 nang magpaputok ito ng humigit kumulang 180 missiles sa Israel.
Ayon sa Pentagon, ang deployment ng defense system ay nagbibigay diin sa matatag na pangako ng United States sa pagtatanggol sa Israel at upang ipagtanggol ang mga Amerikano sa Israel mula sa anumang karagdagang ballistic missile attack ng Iran. Ang THAAD ay magdaragdag ng isa pang layer ng depensa sa malakas ng air defense ng Israel na kinabibilangan ng iba pang sopistikadong defense system na dinisenyo upang harangin ang iba't ibang uri ng ballistic missiles. Kamakailan ay pinag-retired na ng Israel ang mga Patriot systems nito na gawang Amerika matapos ang ilang dekadang serbisyo. Ang THAAD ay halos kapareho rin ng Patriot systems, ngunit mas malawak na area ang maaari nitong i-defend. Maaari nitong tamaan ang mga target sa layong 150 hanggang 200 kilometers at ginagamit upang wasakin ang mga short, medium at intermediate range ballistic missile na nasa loob o labas ng atmosphere. Ayon sa ulat, ang US Army ay mayroong 7 THAAD batteries. Bawat isa ay binubuo ng 6 na truck-mounted launcher na may tigwawalong interceptor, isang powerful radar system at nangangailangan ng humigit kumulang 100 troops para i-operate. Ang THAAD ay dinisenyo at binuo ng Lockheed Martin at ino-operate ng US Army. Ang ikawalong THAAD ay pinondohan at kasalukuyan ng binubuo at inaasahang ilalabas sa susunod na taon. Nagpadala ang Iran ng dalawang locally made satellite sa Russia upang ipadala sa kalawakan ng isang Russian space vehicle. Ang development ng Kowsar, isang high-resolution imaging satellite, at Hodhod, isang maliit na communication satellite, ay ang unang substantial effort ng private space sector ng Iran. Nagdala ang Russia ng dalawang Iranian satellite sa kalawakan noong Pebrero at noong 2022, matapos magpahayag ang United States ng pagkabahala sa space cooperation sa pagitan ng Russia at Iran. Nangangamba ang US na ang satellite ay hindi lamang makakatulong sa Russia para sa laban nito sa Ukraine, kundi makakatulong din sa Iran para masubaybayan ang mga potential targets sa Israel at sa iba pang bahagi ng Middle East. Noong Setyembre, isinagawa ng Iran ang ikalawang satellite launch nito ngayong taon, gamit ang isang rocket na ginawa ng mga Revolutionary Guards nito. Ang nasabing launch ay isinagawa matapos akusahan ng United States at mga European countries ang Iran ng pagpapadala ng mga ballistic missiles sa Russia na maaaring magamit sa digmaan nito sa Ukraine. Ngunit itinanggi ito ng Iran.
Ang mga Western government kabilang ang United States ay paulit-ulit na nagbabala sa Iran laban sa mga naturang launch na nagsasabing ang kaparehong teknolohiya ay maaaring gamitin para sa mga ballistic missiles, kabilang ang mga dinisenyo upang maghatid ng nuclear warhead. Mariing itinanggi ng Iran ang akusasyon at sinabing hindi ito naghahangad ng nuclear weapons at ang mga satellite at rocket launch nito ay para sa civil at defense purposes lamang. Nauna nang sinabi ng United States na ang mga satellite launch ng Iran ay lumalabag sa isang resolusyon ng UN Security Council at nanawagan sa Iran na huwag magsasagawa ng anumang aktibidad na kinasasangkutan ng mga ballistic missiles na may kakayahang maghatid ng mga nuclear weapons. Nakipagpulong si Russian President Vladimir Putin kay Iranian President Masoud Pezeshkian noong Biyernes, sa panahon na ang Tehran ay nagsusuplay ng mga armas para sa digmaan ng Moscow sa Ukraine at lumalaki ang mga alalahanin sa tumitinding sagupaan sa pagitan ng Israel at Iran at ng mga teroristang kaalyado nito. Nababahala din ang US at UK na tinutulungan ng Russia ang Iran sa pagbuo ng nuclear weapons program nito. Ngayon, talakayin natin ng mas malalim ang sinasabing kooperasyon sa pagitan ng Russia at Iran. Tulad nga ng nabanggit natin kanina, ang US at UK ay nababahala na tinutulungan ng Russia ang Iran sa pagbuo ng sariling nuclear weapons nito bilang kapalit ng kamakailang pagpapadala ng Tehran ng mga ballistic missiles sa Moscow para magamit nito laban sa Ukraine. Ang issue ng lumalalim na ugnayan sa pagitan ng Russia at Iran ay isa sa mga pangunahing alalahanin na pinag-usapan sa pagpupulong sa pagitan ni US President Joe Biden at UK Prime Minister Keir Starmer sa Washington DC nito lamang Biyernes. Ang dalawang bansa ay hindi lamang nakatuon sa mga ballistic missile na ibinibigay ng Iran sa Russia, ngunit nababahala rin tungkol sa kung ano ang maaaring ibigay ng Russia bilang kapalit. Malaki ang paniniwala ng US at UK na maaaring nakikipagtulungan ang Iran sa mga Russian specialist upang mapabuti at mapabilis ang manufacturing process nito habang lumalaki ang stockpile nito ng enriched uranium bilang paghahanda sa pagbuo ng sarili nitong nuclear weapons. Patuloy na itinatanggi ng Iran ang epekto ng mga Western sanctions sa bansa, kabilang ang kamakailang ipinataw ng Britanya, Germany at France dahil sa di umano'y pag-export ng mga armas sa Russia. Paulit-ulit na itinanggi ng Iran ang akusasyon at nangakong tutugon sa pinakabagong sanctions na ipinataw ng Western governments na ayon sa kanila ay failed tool upang pahinain ang pamahalaan ng Tehran.
Bagaman sinasabi ng Iran na hindi ito naghahangad ng nuclear weapons, nagbabala kamakailan ang Tehran na maaaring baguhin ng Islamic Republic ang nuclear doctrine nito kung pagbabantaan ng Israel ang existence nito. Nanawagan si French President Emmanuel Macron sa presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian na suportahan ang isang general de-escalation sa Gaza Strip at Lebanon sa isang pag-uusap sa telepono noong Linggo, October 13. Sa kanilang pag-uusap ay tinalakay nila ang mga paraan upang matiyak ang tigil putukan sa pagitan ng Hezbollah at Israel. Binigyang diin ni Macron ang responsibilidad ng Iran na suportahan ang isang general de-escalation at gamitin ang impluwensya nito sa mga militanteng grupo na suportado nito, kabilang ang Hezbollah fighters na nakikipagsagupaan sa Israeli troops sa Lebanon. Bilang tugon, ay hiniling naman ni Pezeshkian kay Macron na makipagtulungan sa iba pang mga bansa sa Europa upang puwersahin ang Israel na itigil ang genocide at mga krimen sa Gaza at Lebanon. Inako ng Hezbollah ang responsibilidad para sa drone attack sa northern Israel noong linggo na ikinasugat ng mahigit 60 katao bilang tugon sa pagpapalawak ng Israel sa mga pambobomba nito sa Lebanon at sa militanteng grupo. Ang bilang ng mga nasugatan sa Binyamina ay isa sa pinakamalaki sa Israel mula nang lumala ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah noong huling bahagi ng Setyembre. Samantala, iniulat naman ng Lebanon na umabot sa 51 katao ang nasawi sa mga airstrike ng Israel sa buong bansa noong Sabado. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, tinutulungan nga kaya ng Russia ang Iran sa pagbuo ng nuclear weapons nito? At bakit? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!